Aries, makinig kang mabuti. Paano kung sabihin ko sa'yo na ang pag-ibig na akala mong naglaho, hindi pa talaga tapos? Nasa ilalim ng parehong langit, may isang tao pa ring tahimik na binibigkas ang iyong pangalan. Ang uniberso ay matagal nang nagpapadala sa iyo ng mga senyales, ang kakaibang panaginip na paulit-ulit bumabalik, ang biglaang kilabot na dumadaloy sa iyo, o ang awiting laging tumutugtog kapag mag-isa ka. Hindi ito mga pagkakataon lang, ito ay mga banal na pahiwatig na nakalaan lang para sa iyo. Dahil hindi pa tapos ang kapalaran. Ang kwentong inakala mong nagsara na ay tahimik na muling binubuksan, at bago matapos ang pagbasa na ito, maintindihan mo kung bakit kailanman ay hindi ka hinayaang makalimot ng uniberso. Maligayang pagdating, Aries family, hindi ka naparito ng aksidente. Dinala ka ng uniberso sa pagbasa na ito dahil may isang damdamin sa iyong puso na muling nagigising. Ramdam mo ito, hindi ba? Ang tahimik na paghila ng iyong kalooban, ang biglang pagpasok ng alaala ng isang taong minsan mong minahal, o ang kakaibang kapayapaang bumabalot sa iyo bago ka matulog. Hindi ito basta mga pagkakataon lamang, mga bulong ito ng tadhana. Sa paniniwalang Filipino, kapag nananatili ang enerhiya ng pag-ibig, ito'y isang pahiwatig ng langit, banal na senyales na may hindi pa natatapos na ugnayan sa pagitan ng dalawang kaluluwa. Ngayong gabi, inaanyayahan ka ng espiritu na makinig ng mabuti at magtiwala sa enerhiyang dumadaloy sa iyong puso. Hindi lang ito tungkol sa pag-ibig. Tungkol ito sa closure, sa healing, at sa banal na katotohanang ang nakalaan para sa iyo ay kailanman hindi mawawala. Kaya huminga ng malalim, Aries, dahil ang ipapakita ng mga baraha ngayong gabi ay maaaring tuluyang baguhin ang pananaw mo sa pag-ibig magpakailanman. Tarot reading, kasalukuyang enerhiya. Aries, nagsalita na ang mga baraha, at napakalakas ng enerhiyang nakapalibot sa iyo ngayong gabi. Ang unang barahang lumabas ay The Lovers, Upright, isang simbolo ng malalim na ugnayang pangkaluluwa at mga desisyong nagmumula sa puso. Hindi lang ito tungkol sa pagnanasa, ito ay isang espiritual na salamin. Ang taong minsang lumayo, dala pa rin ang iyong refleksyon sa loob niya. Kahit may pagitan, may koneksyon. Kahit may katahimikan, may tunog pa rin. Sinasabi ng espiritu na nararamdaman mo muli ang kanilang enerhiya nitong mga nakaraang araw, sa mga alaala na biglang bumabalik, sa mga kantang parang mensahe, at sa tibok ng pusong biglang bumibilis ng walang dahilan. Hindi ito mga pagkakataon lang. Sa paniniwalang Filipino, kapag paulit-ulit lumilitaw ang isang tao sa iyong mga panaginip, hindi iyon guni-guni, iyon ay kaluluwa nilang sumusubok abutin ka. Ang pangalawang barahang lumabas ay The Moon, Reversed. Ipinapakita nito ang kalituhan, mga magkasalungat na senyales, at takot na harapin ang katotohanan. Aries, sinubukan mong magpatuloy, ilibing ang dating damdamin, ngunit bumabalik pa rin ang puso mo sa parehong lugar. Dahil ang hindi pa tapos na enerhiya, hindi kailanman mapapatahimik.
Ito'y naghihintay, matiisin at di nakikita, hanggang sa muli kang maging handa harapin ito. Naroon din ang presensya ng The Star, maliwanag na nagniningning sa iyong spread. Ang barahang ito ay nagsasalita ng pag-asa at banal na muling paghilom. Nais ng espiritu na malaman mo, hindi lahat ng pagtatapos ay tunay na wakas. Ang ilan ay pansamantalang paghinto, mga sagradong pagitan para sa paghilom, upang sa muling pagkikita ng dalawang kaluluwa, mas matalino at mas buo na ang mga puso. Sa paniniwalang espiritual ng mga Pilipino, kapag kumikislap ang kandila ng walang hangin, may kaluluwang malapit. Aries, kung napansin mo ito kamakailan, ang nanginginig na apoy, ang biglang pag-iba ng hangin, hindi yon aksidente. Isa itong mensahe. Paalala ng uniberso, ang enerhiya ng pag-ibig ay hindi kailanman namamatay. Ito'y nagbabago ng anyo, naghihintay, at muling bumabalik sa tamang oras. May bigat din ang pagninilay dito. Ipinapakita ng mga baraha na mas tumatag ka na, mas matatag, mas mapagpasensya. Hindi ka na ang dating ikaw na humawak noon sa pag-ibig na yon. At iyon mismo ang dahilan kung bakit inihahanda ng uniberso ang pagbabalik ng isang bagay. Ang aral ay hindi upang kalimutan sila, kundi upang matagpuan mo muna ang sarili mo. Ibinubulong ng espiritu na pinoprotektahan ka ng iyong mga gabay, marahil pati ng iyong mga ninuno. Hindi nila tuluyang isinara ang ilang mga pinto dahil alam nilang darating ang araw na kapag handa na kayong dalawa, muling magbubukas ang mga iyon. Lumabas din ang Two of Cups, patunay na ang emosyonal na balance at muling pagkikita ay malapit na. Hindi ito palaging nangangahulugan ng direktang pagbabalik, minsan, nagsisimula ito sa isang hindi inaasahang mensahe, isang panaginip na napakalinaw na parabang totoo, o isang biglaang pagkikita na parang aksidente, ngunit alam natin, Aries, sa tadhana walang aksidente. Maaaring mapansin mo sa mga darating na araw ang maliliit na senyales. Paulit-ulit mong nakikita ang kanilang pangalan o buwan ng kapanganakan. May awiting biglang tumutugtog mula sa inyong nakaraan. Biglang init sa dibdib kapag naaalala mo sila. Ito ang mga pahiwatig ng langit, mga sagradong tanda na muling kumikilos ang enerhiya ng pag-ibig. Maliwanag ang mensahe ng espiritu sa iyo ngayon, huwag kang habol, huwag kang tumakbo. Hayaan mo lang. Kapag nasa kapayapaan ka, mas lalong lumalapit ang pag-ibig sa banal nitong anyo. Ang iyong kaluluwa ay nasa mas mataas na dalas ngayon, isang enerhiyang kusang humihila ng mga bagay na tunay na para sa iyo. At tandaan, Aries, hindi kailanman kukunin ng uniberso ang isang bagay na tunay na sayo. Ipinagpapaliban lamang ito hanggang sa pareho ng handang harapin ng dalawang puso ang liwanag.
Kaya ngayong gabi, kung maramdaman mong gusto mong gawin ito, sindihan mo ang isang puting kandila. Ibulong ang kanilang pangalan, hindi upang tawagin sila, kundi upang ipadala ang kapayapaan sa enerhiyang nag-ugnay sa inyo. Habang matatag na nagliliyab ang apoy, sabihin mo sa universo: "Kung ang pag-ibig na ito ay para sa akin, hayaan mong matagpuan ko ito sa liwanag, sa kapayapaan, at sa tamang oras." Dahil nakikita ng mga baraha ang paggalaw, Aries. Ang katahimikan sa pagitan niyo ay hindi kawalan, ito'y sagrado. May gumigising na hindi nakikita, at sa susunod na ikot ng buwan, maaaring maramdaman ng puso mo ang pagbabalik ng isang pamilyar na enerhiya, hindi na tulad ng dati, kundi tulad ng kung ano talaga ang nakatakda nitong maging. Ang nakaraang koneksyon. Aries, ngayon ay bumabalik ang mga baraha sa nakaraan, sa bahaging patuloy na umaalingawngaw sa iyong puso. Ang barahang lumitaw ay The Tower, Reversed. Ipinapakita nito ang isang masakit na pagtatapos, isang biglaang pagbagsak na yumanig sa lahat ng iyong pinaniwalaan. Maaaring ito'y paghihiwalay, katahimikang unti-unting lumakas sa paglipas ng panahon, o pag-ibig na naglaho ng walang paliwanag. Ngunit ibinubulong ng espiritu, ang pagbagsak na yon ay hindi pagkawasak, ito ay pagtuon sa bagong direksyon. Kinailangan ng universo na buwagin ang luma upang muling maitayo ng iyong kaluluwa ang sarili sa mas matatag na pundasyon. Minahal mo ng totoo, Aries. Nagbigay ka ng walang sukat o hangganan. Ngunit dumating ang sandali na ang pag-ibig ay nagsimulang maging mabigat, hindi dahil hindi ito totoo, kundi dahil ito'y hindi na pantay. Ipinapakita ng mga baraha na isa sa inyo ang patuloy na humawak, habang ang isa ay unti-unting lumayo, naligaw sa pagkalito at pagmamataas. May mga salitang hindi nasabi, mga katotohanang inilibing, at mga pangarap na naiwan sa ere. Sumunod ang Three of Swords, sagisag ng pusong durog. Ito ang sugat na nagbago sa iyo, ang kirot na nagturo sa iyo kung ano ang tunay na lakas. Pinahintulutan ng universo ang sakit na yon hindi upang parusahan ka, kundi upang gisingin ka. Sa paniniwalang Filipino, kapag nabasag ang puso, nagbubukas ang kaluluwa, nagiging mas malambot, mas matalino, at mas konektado sa espiritu. Noong mga panahong iyon ng pagkawala, hindi kailanman tumigil ang mga senyales. Naalala mo ba ang mga gabing panaginip mo pa rin sila, kahit pilit mo silang kalimutan? Ang mga pagkakataong lumalabas ang kanilang pangalan ng biglaan? O ang awitin mula sa inyong nakaraan na biglang tumutugtog at bumabalik ang lahat? Hindi iyon mga pagkakataon. Mga pahiwatig ng langit iyon, marahang paalala na ang enerhiya ay hindi nawawala, nagbabago lamang ng anyo. Ipinakita rin ng espiritu ang The Hermit, may hawak na maliit na ilawan sa dilim. Ang ilawang iyon ay ikaw, Aries, patuloy na naghahanap ng liwanag sa gitna ng iyong anino. Marahil tinanong mo ang sarili mo, bakit siya umalis? Bakit ko nawala ang bagay na ipinagdasal ko ng matagal? Ngunit banal ang sagot, hindi mo ito nawala. Ginabayan ka lang na maghilom.
Sa espiritualidad ng mga Pilipino, madalas sabihin ng matatanda, kapag may nawala, may kapalit, pero minsan, ang kapalit ay sarili mo. Ang paghihiwalay na iyon ang nagpatatag sa'yo. Tinuruan kang tumayo mag-isa, alalahanin ang iyong halaga, at magmahal ng hindi nawawala ang sarili. Ngunit nanatili pa rin ang koneksyon, di nakikita ngunit buhay. Ipinapakita ng espiritu na kayong dalawa ay naglalakad sa magkatulad na landas, parehong naghihilom, parehong lumalago sa mga aral na inihanda para sa tamang oras. May mga sandaling naiisip ka nila at biglang nagiging emosyonal nang hindi nila alam kung bakit. Iyon ang di nakikitang sinulid, ang tali ng kaluluwa na kailanman ay hindi tuluyang naputol. Sumunod ang Six of Cups, nagniningning sa liwanag ng pag-alaala. Ipinapahiwatig nito ang mga gunita, mga tawanan, mga pangarap, at koneksyong parang tahanan. Sabi ng Espiritu, kapag pinagtagpo ng karma ang dalawang kaluluwa, hindi ito mabubura ng oras. Binabalot lamang ito ng katahimikan hanggang sa maging handa muli ang dalawang puso na marinig ang isa't isa. Aries, marahil sinubukan mong pakawalan at magsimula muli, ngunit sa bawat pagtatangka, may humihila pabalik. Hindi ito kahinaan, ito'y enerhiyang naaalala ang pinagmulan nito. Hindi nais ng universo na makulong ka sa nakaraan, nais nitong maunawaan mo ito. Sapagkat kapag naintindihan mo, hindi mo na ito mauulit. May kapatawaran ding naghihintay dito, hindi lang para sa kanila, kundi para rin sa sarili mo. Nais ng espiritu na bitawan mo ang guilt, ang mga paano kung, at ang sakit ng mga bagay na hindi natapos. Minsan, ang closure ay hindi galing sa mga salita, kundi sa pagkaunawa. At ngayong gabi, ito ang iyong pagkaunawa, ang pagtatapos ay hindi kailanman tunay na wakas. Ito ang binhi ng iyong pagbabago. Kaya kung nararamdaman mo pa rin ang kanilang enerhiya sa paligid mo, huwag kang matakot. Sindihan mo ang kandila, ibulong ang iyong pasasalamat, at sabihin, "Salamat sa mga aral, sa pag-ibig, at sa sakit. Ngayon ko na nauunawaan kung bakit kailangang mangyari ang lahat." Dahil, Aries, ang nabasag noon ay hindi winasak, hinuhubog lamang muli. At hindi magtatagal, ang parehong unibersong minsang naghiwalay sa inyo ay siyang magpapasya kung muli kayong pagtatagpuin. Hanggang sa dumating ang sandaling iyon, paniwalaan mong bawat luha, bawat katahimikan, bawat gabing walang tulog ay may dahilan, lahat ito ay bahagi ng iyong paggising. Ang mensahe ng universo. Aries, matagal nang hinihintay ng universo ang sandaling ito, ang oras na malinaw mo nang nakikita ang lahat. Sabi ng Espiritu, hindi mo nawala ang pag-ibig, nagbago ka dahil dito. Bawat luha, bawat gabing walang tulog, bawat tanong na hindi nasagot ay bahagi ng mas dakilang plano, isang planong isinulat bago ka pa isilang. Ang sakit na pinasan mo ay hindi parusa, ito'y isang pagsisimula, isang espiritual na paggising na humubog sa iyong kaluluwa tungo sa liwanag na taglay mo ngayon. Ang barahang lumitaw ngayon ay Judgment, simbolo ng paggising at muling pagsilang.
Ang mga anghel sa barahang ito ay tinatawag ang iyong pangalan, hinihikayat kang bumangon mula sa abo ng iyong lumang kwento. Aries, hindi ito tungkol sa pagbalik sa nakaraan, kundi sa pag-unawa kung bakit kailangang mangyari iyon. Ang taong nakasakit sa iyo ay hindi ipinadala upang wasakin ka, kundi upang ikaw ay magbago. Pinaalala ng Espiritu na ang lahat ng iyong pinagdaanan ay dumating sa banal na oras. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, sinasabi natin may tamang oras ang lahat. May panahon ng katahimikan upang turuan kang maghintay. May panahon ng pagkawala upang patatagin ang iyong pananampalataya. At ang pananabik? Iyon ay upang panatilihing bukas ang iyong puso para sa pag-ibig na totoo, dalisay, at nakaayon sa iyong mas mataas na sarili. Ngayon ay lumilitaw ang The High Priestess, tagapangalaga ng intuisyon at sagradong karunungan. Ang kanyang presensya ay nagpapatunay na tama ang kutob mo mula pa noon. Ang pakiramdam na yon kapag nag-iba ang hangin, kapag kumikislap ang kandila, o kapag ang panaginip ay tila totoo, iyon ang unibersong bumubulong sa'yo. Iyon ang iyong espiritual na gabay, nagtuturo sa direksyong alam na ng iyong kaluluwa. Sabi ng espiritu, huwag matakot sa hindi mo pa alam. Hindi ka naliligaw, ginagabayan ka. Sa tradisyong Pilipino, kapag may nararamdaman ang matatanda na di nakikitang presensya, nagsisindi sila ng kandila at nananalangin, naniniwalang nagbibigay ito ng liwanag sa mga buhay at sa mga espiritong nagbabantay sa atin. Aries, napapaligiran ka ngayon ng ganoong liwanag. Nasa tabi mo ang iyong mga ninuno, tahimik, mapagmatyag, at nagmamalaki. Ang ilan sa kanila ay minsang nanalangin na magkaroon ka ng lakas na taglay mo ngayon. Ikaw ang sagot sa kanilang panalangin. Ipinapahayag ng uniberso na papasok ka na sa yugto ng pagkakahanay. Ang lumang enerhiyang puno ng pagdududa ay unti-unti nang nawawala, at mga bagong panginginig ng enerhiya ang pumapalit, pag-ibig, paghilom, at kasaganaan. Sinasabi ng Espiritu, huwag mong habulin ang mga bagay na papalapit na sayo. Ang enerhiya ay dumadaloy kung saan may kapayapaan. Kaya hayaang ang kapayapaan ang maging iyong magnet. Kung nais mong ganap na buksan ang landas na ito, may payo ang Espiritu, isang simpleng ritual na malalim ang ugat sa pananampalatayang Pilipino. Ngayong gabi, kapag tahimik na ang paligid, sindihan mo ang isang puting kandila. Umupo sa katahimikan at bulong ang iyong pangalan, pagkatapos ay pangalan ng taong nasa puso mo pa rin. Habang nagiging matatag ang apoy, marahang sabihin, "Uniberso, kung ang pag-ibig na ito ay para sa akin, hayaang bumalik ito sa liwanag at katotohanan. At kung hindi, gabayan mo ako tungo sa pag-ibig na nakasulat sa aking tadhana." Pagkatapos, huminga ng malalim. Isipin ang gintong liwanag na bumabalot sa iyo, iyon ang paglilinis ng iyong enerhiya, ang iyong espiritu na muling umaayon sa banal na oras. Dagdag ng espiritu, kapag marunong kang magbitaw, ikaw ay humihila. Habang mas binibitawan mo ang takot, mas lumalapit ang iyong mga biyaya. Kapag tumigil kang magtanong ng ti kailan at nagsimulang magtiwala sa bakit, doon muling umaagos ang lahat.
Ang huling barahang lumitaw ay The Sun, maningning, mainit, at puno ng pangako. Ito ang iyong senyales, Aries. Hindi na ito tungkol sa nakaraan o sa sakit. Ito'y tungkol sa muling pagsilang. Ang liwanag na nawala ay muling nagbabalik, mas matindi kaysa dati. At ang pag-ibig na nakalaan para sa iyo, maging siya man iyon o bagong kaluluwa, ay darating na may kaliwanagan, kapayapaan, at banal na katiyakan. Ang huling mensahe ng Espiritu ay payak ngunit walang hanggan. Ang nakasulat para sa iyo ay kailanman hindi lilipas. Kaya manatili sa pananampalataya. Panatilihing bukas ang iyong puso. At kapag kumislot ang ilaw ng kandila ngayong gabi, tandaan mo, hindi iyon hangin. Iyon ay ang espiritung bumubulong. Mahal ka, ginagabayan ka, at hindi pa tapos ang iyong kwento. Ang enerhiya ng hinaharap kinalabasan. Aries, huminga ka ng malalim, dahil ang enerhiya ng iyong hinaharap ay unti-unting nagbabago at ramdam mo na ito sa iyong puso. Ang mga barahang lumitaw ay The Wheel of Fortune, The Ace of Cups, at Temperance, isang banal na tatluhang sumasagisag sa pagbabago, muling pagsilang, at banal na oras. Unang umiikot ang The Wheel of Fortune. Hindi ito umiikot dahil sa swerte, kundi dahil sa pagkakahanay. Ito na ang sandali kung saan ang lahat ng minsang tila natigil ay muling gagalaw, mga relasyon, oportunidad, at maging mga damdaming inakala mong matagal nang nawala. Sabi ng Espiritu, tapos na ang panahon ng katahimikan. Sa likod ng lahat, inaayos ng universo ang mga pangyayari upang sa tamang oras, ang iyong puso ay muling magtagpo sa nakatakdang kapareha nito. Kung kamakailan ay napapansin mong paulit-ulit ang mga numero tulad ng 11 oras 11 minuto, o may mga kantang biglang nagpapabalik ng emosyon, pakinggan mo ito. Mga kumpirmasyon ito na kumikilos na ang tadhana. Sa paniniwalang Filipino, kapag naririnig mo ang iyong pangalan sa hangin o kumikislap ang kandila habang nagdarasal ka, ibig sabihin, kinikilala ng langit ang iyong enerhiya. Sumunod ang The Ace of Cups, ang baraha ng mga bagong simula sa pag-ibig. Ngunit narito ang lihim, ang bago ay hindi laging nangangahulugang ibang tao. Minsan, ang bagong pag-ibig ay mula sa parehong kaluluwa, ngunit ngayoy muling isinilang sa katotohanan. Ibinubulong ng espiritu na kamakailan ay napapansin mong paulit-ulit ang mga numero tulad ng 11 oras 11 minuto, o may mga kantang biglang nagpapabalik ng emosyon, pakinggan mo ito. Mga kumpirmasyon ito na kumikilos na ang tadhana. Sa paniniwalang Filipino, kapag naririnig mo ang iyong pangalan sa hangin o kumikislap ang kandila habang nagdarasal ka, ibig sabihin, kinikilala ng langit ang iyong enerhiya. Sumunod ang The Ace of Cups, ang baraha ng mga bagong simula sa pag-ibig.
Ngunit narito ang lihim, ang bago ay hindi laging nangangahulugang ibang tao. Minsan, ang bagong pag-ibig ay mula sa parehong kaluluwa, ngunit ngayoy muling isinilang sa katotohanan. Ibinubulong ng Espiritu na maaaring muling magpakita ang isang tao mula sa iyong nakaraan, hindi upang buksan muli ang sugat, kundi upang magsimula ng bagong kabanata. Nagbago na ang kanilang puso at ganoon din ang sayo. Ngunit paalala ng universo, magaganap lamang ang muling pagkikita kapag naroon na ang kapayapaan. Hindi mo kailangang habulin, kwestiyonin o pilitin ito. Sa sandaling itigil mong kontrolin kung paano darating ang pag-ibig, kusa nitong matatagpuan ang daan patungo sa iyo. Para naman sa iba, Aries, maaaring ang bagong simula ay manggagaling sa ibang tao, isang kaluluwang refleksyon ng iyong paghilom at tataglay ng parehong liwanag na iyong iningatan. Sabi ng Espiritu, huwag kang matakot sa bago. Ipinagdasal mo ang pag-ibig na mananatili, tinutugon ng universo ang panalangin iyon, ngunit hindi sa paraang inaasahan mo. Ngayon, nagniningning sa gitna ng iyong pagbasa ang Temperance, isang anghel na nakatayo sa pagitan ng dalawang tasa, maingat na binabalanse ang tubig sa pagitan. Simbolo ito ng banal na pagtitimpi at sagradong pagsasanib. Ipinapahiwatig nito na ikaw at ang iyong nakatakdang tao, maging siya man ay mula sa nakaraan o bagong kaluluwa, ay binabalanse mismo ng panahon. Noon, isa sa inyo ang hindi pa handa. Ngunit sa darating na panahon, muling magtatagpo ang inyong mga panginginig ng enerhiya. Ibinubuhos ng anghel ang liwanag sa parehong puso hanggang sa kayanan niyong magkita sa gitna, buo at maghilom. Ipinapakita ng espiritu ang bisyon ng isang puting kandilang nagliliyab ng kakaibang ningning. Ito ang pahiwatig ng langit, senyales ng pagkakahanay ng kapayapaan at pag-ibig. Kapag nagsindi ka ng kandila sa mga darating na araw, obserbahan mo ang apoy. Kung matatag at tuwid ang pagkakasindi nito, ibig sabihin, narinig na ng universo ang iyong panalangin. Kung kumikislap ito ng marahan, ibig sabihin, tinatahi pa ng langit ang iyong kwento, kaya maghintay ng may tiwala. Malinaw ang mensahe, ang iyong tadhana ay hindi naiwan sa nakaraan, kasalukuyan itong bumubukas. Ang bawat pagkaantala, bawat katahimikan, bawat pagliko ng landas ay hindi pagtanggi, kundi pagtuon sa tamang direksyon. Ang taong o biyayang para sa iyo ay inihahanda na sa banal na oras. Nais ding ipaalala ng Espiritu ang iyong kapangyarihang magmanifest. Sa tradisyong Filipino, magkasabay laging lumalakad ang pananampalataya at pagkilos. Hindi sapat ang panalangin, kailangang maniwala rin. Kaya bago ka matulog tuwing gabi, bulungin mo ang simpleng pahayag na ito. Bitawan ko ang lahat ng takot.
Tiwala ako sa aking banal na oras. Ang para sa akin ay laging makakabalik sa akin. Ulitin ito ng tatlong beses habang nakapatong ang kamay sa iyong dibdib. Lumilikha ito ng enerhiya ng pagtanggap at kapag dumadaloy ang pagtanggap, nagsisimula ang mga himala. Habang umiikot ang Wheel of Fortune, asahan mo ang isang mensahe, senyales, o panaginip na magpapatunay sa pagbabagong ito. Maaaring may taong biglang magpadala ng balita, o maramdaman mo ang isang kakaibang kapayapaan, isang kapayapaang tila pag-ibig mismo, dahil iyon nga ito. At sa sandaling iyon, Aries, mauunawaan mo, hindi nakalimot ang uniberso sa iyong panalangin. Naghintay lamang ito ng tamang panginginig upang sagutin ito. Ang huling bulong ng Espiritu. Ang susunod na kabanata ng iyong buhay ay hindi na uulit ng nakaraan. Nalampasan mo na ang pagsubok. Nahilom mo na ang sugat. Ngayon, ang pag-ibig ay muling babalik, dalisay, matiisin, at totoo. Kaya sindihan mo ang iyong kandila ngayong gabi, Aries. Hayaan mong ipaalala ng apoy, hindi nawala ang pag-ibig, hinahanap lang nito ang daan pabalik sa tahanan. Aries, dumating na tayo sa dulo ng pagbasa, ang buong bilog ng iyong espiritual na paglalakbay. Ang nagsimula sa kalituhan at pananabik ay ngayoy nagbago tungo sa kapayapaan at malinaw na pag-unawa. Nais ng Espiritu na tandaan mo ang isang banal na katotohanan, ang nakalaan para sa iyo ay palaging makakabalik sa iyo, hindi sa pamamagitan ng pagpipilit, kundi sa daloy ng tadhana. Ang pag-ibig na minsang nabasag ay ngayoy unti-unting hinahabi muli ng banal na oras, at ang landas na dati madilim ay ngayon ay pinapaliwanagan ng liwanag ng sarili mong paghilom. Hindi ka inalisan ng uniberso ng isang bagay, binigyan ka nito ng puwang upang lumago at maging taong kayang tanggapin ang mga panalangin minsan mo nang binitawan. Hindi ka na naghihintay ng pag-ibig, ikaw na mismo ang nagiging pag-ibig. Bawat tibok ng puso, bawat tahimik na gabi, bawat dasal na bumulong mula sa iyong kaluluwa, ay dahan-dahang nagdala sa iyo sa pagkakahanay. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayo na kapag biglang umiinit ang simoy ng hangin sa gitna ng katahimikan, ibig sabihin ay pinagpapala ka ng iyong mga ninuno. Aries, kasama mo sila ngayon, ipinagmamalaki ang iyong katatagan, ipinagmamalaki ang kabutihan ng iyong puso. Nakita nila kung paano ka bumagsak, bumangon, at muling nakilala ang iyong sarili, isang kaluluwang ginagabayan ng liwanag at pinoprotektahan ng tadhana. Kaya kapag nakita mong kumikislap ang kandila ngayong gabi, ngumiti ka. Sapagkat nagsasalita ang uniberso, marahan, may pagmamahal, sinasabi. Handa ka na. Nakikita ka namin. At ang kwentong nakalaan para sa iyo ngayon palang nagsisimula.